Nandito na tayo sa pang-apat na bilyaran na pinuntahan natin dito sa CDO, ang McKenn's Billiards. Tingnan natin yung mga players na magagaling. Nag-iisang babaeng nag-tryouts para sa draft pick ng Sharks.
Hi. Yes. Hi, my name is Rizel Ann Bagaipo. I'm from Bugo, 24 years old. Naglalaro na po ako noong 9 years old po.
So tuloy-tuloy ka naglalaro or nag-stop ka ba?
Hindi po. Nag-stop po ako. Champion rin po sa department namin.
Nag-champion ka nung college ka, tama?
Yes po. Recently lang po, may laro dito sa Rock Attack Women's. Ako po yung champion doon. Yes po.
Nag-champion ka rin. Ah, practice ka pa. Sali ka pa ng tournament para ma-improve mo pa yung tira mo.
Yes.
Kasi kailangan natin ng mga babae. Ang SBA kasi is league siya, pero mixed kayo.
Thankful po namin na pumunta kayo dito. Binigyan niyo ng oportunidad yung mga player na gustong pumunta ng Maynila.
So pagbutihan nyo lang. Pagbutihan nyo, practice ka lang para umangat ang tira natin. Kasama natin ang may-ari ng McKenn's Billiard Hall, si Boss Ken. Anong masasabi niyo sa kalagayan ng billiard dito sa CDO?
Maraming magagaling dito, pero yung konsepto ng bilyaran ko kasi hindi ko pinalaruan ito ng mga money game.
Money game.
So yung mostly yung mga customer ko dito, mga students, yeah.
Casual players.
Billiard enthusiast dyan dito sa CDO. Gusto nyo maglaro, dito na kayo sa McKenn's Billiard.
Sana pinapanood nyo yung laro namin. So kaya kami nandito ngayon, naghahanap kami ng mga bagong talento. Kasi alam namin, hindi lahat nakakaluwas ng Maynila. Kaya kami nagpunta rito. So lahat ng gustong sumubok, libre naman to. Maglalaro lang kayo ng dalawang rack. Break run out lang, ball in hand. Titingnan lang namin kung anong tira nyo. Nandito kami ngayon sa Iliganon Billiards. May kasama tayong dalawang nag-try out sa draft pick natin, dalawang bata. Pakilala nyo kung anong mga pangalan nyo. Ikaw muna.
Constantine Angelo R. Jennings.
Ako si John Ray de Amo Gracia.
O, mga tiga saan kayo?
Taga dito, Iligan City.
Iligan City, ikaw.
Pagadian City.
Ah, Dayo. Paano mo na-discover na magaling ka magbilyar? Kumbaga, paano ka nahilig?
Palaging nagpo-practice.
Ah, sa kaka-practice mo.
Sa ball.
<laughs> Ikaw naman, dahil sa pamilya mo, lahat kayo nagbibilyar. Practice lang kayo kasi baka masama kayo sa SBA balang araw, ha? Maraming salamat.
Kasama natin si Mars, isa sa mga nag-top 4 ng Philippine Open. May nagbago ba sa buhay mo <laughs> nung nakapwesto ka ng Philippine Open? Pagbalik mo rito sa iyong bayan?
Hindi nila expect ang mangyayari sa akin na pumunta ako doon tapos nag-top 4 agad. Kasi bihira lang ako makasali ng mga malaking
Tournament. Kung makakasali ka sa SBA, kung may pipiling team sa'yo, good luck. At pagbutihan mo, mag-practice ka pa, maganda ang SBA.
sa.
Hindi mo na kailangan lumipad sa ibang bansa. Dito na lang, tiba-tiba ka na. Punta kayo rito sa Iligan City, Iliganon Billiards. June 18, magbubukas tayo. May magagandang mesa rito. Puntahan nyo na para sa mga mahilig magbilyar rito, malapit sa area. Okay, last day na natin sa CDO. Nandito tayo sa Dos Bandas Billiards. So, magpapatryouts tayo ngayon para sa draft pick na SBA. Kasama natin si Joshua. Joshua, ilang taon ka na?
22. 22.
Gaano katagal ka na nagbibilyar?
Simula nung bata pa ako, 13 years old ata.
13, nag-umpisa ka 13. Tapos tuloy-tuloy ka ba nagbibilyar?
Oo, tuloy-tuloy na rin.
Kasi yung tira mo, napanood ko, medyo pulido. Saka maingat ka tumira. Paramihan na nakikita ko tumira ng kaedad mo. Medyo mabilis tumira, medyo reckless kung tawagin.
Palagi akong nakaharang dati eh. Medyo mababa pa yung ano ko, yung siri ko, yung tira ko.
Yung tira mo.
Lagi ko piniplacing, medyo takot ako sumablay.
Napansin ko, medyo may kaliitan ka. Ano ba height mo?
5'3" ata, medyo maliit.
Kung sakaling mapasok ka sa SBA, ikaw ang pinakamaliit na player doon. Pero wala namang height requirement ang bilyar, kaya maganda. Ang importante lang dyan, kailangan lagi ka nagpa-practice. Consistent ka. Maraming salamat sa pagsali sa tryouts ng SBA. Ha?
Maraming salamat din po.
Good luck sa'yo. Baka mapili ka sa susunod na season. Kasama namin ang may-ari ng Dos Bandas, si Boss Anton. Tama ba?
Yes po.
Ano ang napansin mong kakaiba sa SBA?
Unang-una, napansin ko po yung ang support nyo ba sa yung passion nyo sa bilyaran. Yung huling tournament nyo, proud din ako na may nakapasok na player o taga hindi ka na yun, parang na-recognize yung hindi lang sa taga Luzon pati dito.
Philippine Open. Tiga CDO.
At salamat pala na sa effort nyo, sa plano nyo na pumunta dito para makilala mo rin yung mga player dito sa Mindanao po.
Salamat din sa inyo dahil siyempre, winelcome nyo naman kami rito.
Oh, salamat. Dos Bandas, alam nyo naman yung location namin. As long na may maglalaro, hindi pa kami magko-close hanggang madaling araw po. Invited po kayo lahat.
Kaya nagpapasalamat din po ako na andyan kayo na tumutok sa larong bilyar para madiscover ko yung mga talento nila.
Ikaw ang tumulong talaga sa amin dito sa CDO. Inalalayan mo kami from day 1 hanggang day 3. Hindi mo kami iniwan. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo kasi talagang buong-buo ang suporta mo sa SBA. Maraming salamat.